Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Panginoon, isugo mo ang iyong Espiritu at pagpanibaguhin mo ang muka ng aming mundo. Ang Ebanghelyo sa araw na ito ay mula kay San Mateo, Kabanata walo, talata dalawampu't walo hanggang tatlumpu't apat. Ang ating Panginoong Hesus ay tumungo sa kabilang ibayo sa lupain ng mga Gadareno. At doon ay sinalubong siya ng dalawang lalaking sinasapian ng mga demonyo. Sila ay nakatira sa libingan at sila ay mababangis. Kaya't walang sinumang tao ang nais dumaan sa lugar na yun dahil sa kanilang karahasan. At ang dalawang taong ito ay larawan ng maraming nilalang na totoong nabubuhay sa dahas, palagi ang galit, sumasabog ang puot sa dibdib, at para bang nabubuhay na walang buhay, mga taong pisikal na buhay ngunit patay. Kaya nga ang dalawang taong ito ay nabubuhay sa libingan. Sa kasulatan, ang sanhi ng kamatayan ay ang kasalanan. At kapag patay ang isang tao, buhay na pisikal ngunit patay ang espiritu, patay ang kaluluwa, patay ang ugnayan sa Diyos. Ito ay pintuan na nagtutulak sa isang nilalang upang paulit-ulit na lumubog sa kasalanan at doon ay mabilanggo. At ang kapangyarihan ng kadiliman ay totoong magtagumpay. Ang buong buhay niya ay nasa ilalim ng kapangyarihan ng kaaway ng Diyos.
At sa ganitong tagpo, dumarating ang ating Panginoong Hesus. Ngunit kamangha-mangha ang sagot ng dalawang taong ito sa pagdatal ng Panginoon sa lupain ng mga Gadareno. Ang sabi nila, ano ba ang pakialam mo sa amin, anak ng Diyos? Naparito ka ba upang pahirapan kami kahit hindi pa panahon? Ang mga salitang ito ay mga salitang tanda na ang isang nilalang, ang isang tao ay nasakop na at nabilanggo na ng mga demonyo ng kaaway ng Diyos. Ayaw niyang makialam sa kanya ang kalangitan. At wala rin siyang pakialam sa mga bagay na banal. Ang ikalawa, ang akala niya ay ang Panginoong Yesus ay dumarating upang siya ay parusahan at pahira- pahirapan. At tayo ay inaanyayahan ng ebanghelyong ito na totoong humingi ng tulong sa ating Panginoong Yesus upang wag magkaroon ng ganitong kalagayan katulad ng mga dala- ng dalawang lalaking sinasapian ng demonyo, na mawala sa ating isipan itong pagnanasang hindi makibahagi sa buhay na banal at magkaroon tayo ng pagnanasa na papasukin ng Diyos sa ating buhay. Magkaroon siya ng pakialam. Ang buhay natin ay kanyang pakialaman. Tayo ay kanyang patnubayan. Tayo ay kanyang liwanagan. Kabaligtaran sa sinasabi ng mga taong sinasapian ng masasamang espiritu. Huwag mo akong pakialaman, O Diyos. Tayong mga Kristiyano ay sumigaw sa umagang ito, pakialaman mo ang buhay ko. Kung ako man ay nasa libingan ngayon, isang taong pisikal na buhay ngunit walang buhay, ilabas mo ako sa libingan. Ako ay iyong bigyan ng buhay. Buhay na walang hanggan. Ang ikalawang sinabi ng mga lalaking ito na sinasapian ng demonyo, narito ka ba para pahirapan kami? At sa salitang ito, kailangan din nating manalangin sa Panginoong Hesus na magkaroon sana tayo ng kaunawaan at pananampalataya na sa tuwing makikialam at papasok ang ating Panginoon sa ating buhay, ito ay kanyang ginagawa hindi upang tayo ay pahirapan at parusahan. Pumapasok siya sa ating buhay upang tayo ay iligtas, ibalik sa liwanag, ibalik sa yakap ng kalangitan. Kaya nga, ang mga masasamang espiritu ay nakiusap sa Panginoon, kung palalayasin mo kami, ipadala mo kami sa mga baboy. At ang buong kawan ng mga baboy ay sumibad ng takbo at nahulog sa bangin, sa lawa, at doon ay nalunod. At ang katakataka sa ebanghelyong ito, ang mga tao sa lugar na iyon ay pinakiusapan ng ating Panginoong Hesus na umalis at gumawa ng mga himala sa ibang bayan, sapagkat para bang nagagambala ang kanilang hanap buhay. Ngunit hindi nakita ng mga taong ito na mas mahalaga itong dalawang lalaki, mga nilalang ng Diyos para kay Jesus. Ngunit para sa taong bayan, mas mahalaga ang mga baboy. At maaari nating sabihin, hindi lamang itong dalawang lalaking ito ang sinasapian ng masamang espiritu, sapagkat ang buong bayan, ang lahat ng tao roon ay para bang naalipin na ng masama at maruruming espiritu, sapagkat mas mahalaga na sa kanila ang hanap buhay, ang kikitain, ang kayamanan, kaysa sa dalawang taong nangangailangan ng kaligtasan. At sa araw na ito, tayo ay tinutulungan ng mabuting balita na unang-una, humingi tayo ng tulong sa ating Panginoong Hesukristo na tayo ay ipagtanggol laban sa mga kaaway ng Diyos. Mga kaaway na hindi dugo at laman, kung hindi mga espiritung nasa kadiliman sa daigdig na ito. Ikalawa, kailangan nating maunawaan na ang Panginoon ay naririto upang ilabas tayo sa anumang uri ng libingan na ating kinasasadlakan, upang bigyan at patikimin ng pag-asa sa buhay. Ikatlong bagay, tayo ay binibigyang mensahe ng ebanghelyong ito na dumarating ang Panginoon tuwina sa ating kasaysayan upang tayo ay mahalin at patawarin, hindi upang pahirapan. At huling-huli, sinasabi sa atin ng ebanghelyong ito, mas mahalaga ang tao, mas mahalaga ang isang nilalang nilikha ng Diyos sa wangis niya at larawan kaysa sa anumang bagay na material sa daigdig na ito. Ang sinasabi ng ebanghelyong ito, mahalaga tayo sa Diyos kaysa anumang kayamanan, hanap buhay, pagkakakitaan na iniaalay ng mundo. Magpasalamat tayo sa Panginoon sapagkat katulad sa ebanghelyong ito, siya ay dumarating upang tayong lahat ay palayain. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo.